Kailangan mo itong gamitan ng pag-iisip. Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang electromagnetic force bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang magtama ng lakas o hina ng mga bagay-bagay ay pag-iisip o katalinuhan. Itinuturing na ang pagiging tama ng electromagnetic force ay 1 part in 10 to the 37 power. Kapag masyadong mahina, magiging hindi sapat ang lakas nito para siguraduhin na ang electron ay manatiling parte ng atom. Kapag masyado namang malakas, magiging sobra ang lakas ng kapit ng electron sa atom, sa punto na ang atom ay mawawala na ng kakayahang magpakawala ng mga electrons. Alinman sa dalawang ito ang mangyari, maaari nating asahan na hindi lamang ang mga buhay na nilalang ang nasa peligro, kundi pati mga galaxy, bituin at mga planeta ay hindi na rin mabubuo. Ngayon, paano naman kaya ito naging ebidensya na may Diyos? Sa pang-araw-araw na obserbasyon natin, katulad na lang halimbawa sa pagluluto, upang maitama ang lakas o hina ng mga bagay-bagay, kailangan mo itong gamitan ng pag-iisip. Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang electromagnetic force bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang magtama ng lakas o hina ng mga bagay-bagay ay pag-iisip o katalinuhan. Itinuturing na ang buong kalawakan ay may simula. Kung ito ay may sanhi, ang pagiging sakto o tama lang ng lakas o hina ng electromagnetic force para sa pagkakaroon ng mga buhay na nilalang ay isa lamang sa mga ebidensya na ginagamit namin para suportahan ang pahayag na may Diyos na responsable sa pagkakaroon at pagsasaayos ng buong kalawakan. Pero ikaw, ano ba sa tingin mo? Paki-comment naman sa ibaba. At dito na po nagtatapos ang aking pagbabahagi. Magandang araw sa lahat.